Ayun mga idol, welcome back dito sa aking channel, sa Greg TV. So dahil wala tayong OT ngayon sa trabaho, then ayun, pasyalan natin ngayon ang isa sa mga terminal na dito sa Ortigas at daanan natin yun. So ayun, nandito po ako sa may GD Street, sa may Meralco Avenue. So dito ako dadaan mga idol para maipakita ko sa inyo yung terminal dito sa may Mega Mall, yung terminal ng ALPZ ng biyaheng Batangas. So sisilipin natin kung anong mga biyahe na dagdag dito para malaman nyo rin. Siyempre, sa mga bago pa lang sa aking channel, ipasubscribe po ng ating YouTube channel, ang Greg TV mga idol. So ayun, medyo matraffic na mga idol dito. So ayun, sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, pa-follow po, Greg Salazar Vlog. So yun, let's go mga idol, samahan nyo ako. Pupunta tayo dun sa Concentrix. So ayun mga idol, dito ako dadaan. Kasi kung dun ako dadaan sa may Mega Mall, medyo malayo na. So dito ako dadaan sa kabila, sa may Podium. Ayun yung Podium mga idol. Oh. Ayan. So dyan ako lulusot sa may likod, may parking area dyan. Tapos diretso yan dun sa may Ortigas Center. So let's go mga idol, samahan nyo ako. So ayun guys, update ko lang sa inyo yung terminal pala dito sa sa may likod ng Mega Mall Concentrix. Sa mga hindi nakakaalam, meron palang terminal dito mga idol. Ito yung bumabiyahe ng Marikina, San Joaquin at saka Santolan. So sa mga hindi lang nakakaalam mga idol, dito lang to sa may harap ng Win Tower Hotel. So ayun, kung hindi nyo alam yung sakayan dito papuntang Marikina, meron dito. Pero hindi bus mga idol ang biyahe rito.
Hey there. Subscribe to my channel.
Mga UV Express ang mga biyahe dito mga idol.
And also press this bell icon.
So let's go, punta na tayo sa terminal doon sa papuntang Batangas at Lipa. So let's go.
So ayun mga idol, welcome back. Nandito na tayo sa terminal. So sisilipin natin kung ano mga biyahe meron dito. Gumanda ngayon yung terminal mga idol kasi magpapasko na eh. Kaya medyo gumanda. Kung mapapansin nyo may mga parating na bus ayan, oh. Premium point to point pala yung mga bus dito. So lapit tayo para makita natin yung mga signboard nila kung saan biyahe. So tagal na ako nag-vlog dito. Eh ngayon lang uli ako nakabalik mga idol. So medyo marami pasahero ngayon. So ayun. Sa mga hindi alam mga idol, karugtong lang to ng Mega Mall para di kayo malito dito. Ito, ang dami pala oh. Kaso madilim tayo. Kita nyo ba? Madilim. So meron mga biyahe dito mga idol. Ito yung ano, bumabiyahe pala ng Binangonan Mega Mall. So meron din silang Caltex. So saan pa ba? Lipa Batangas, Lipa Pier. Ito pala yung mga biyahe rito. So doon tayo sa harapan. Hindi ko makita yung signboard ng ano, ng Alps. Sige, mapadaan tayo. Hindi ko makita yung ano, signboard ng Alps. So ayun. Ito yung bumabiyahe ng ano, bumabiyahe ng ACTEX Diretso Batangas City Pier, Sobra Terminal, Lipa City SM Terminal. So yun yung mga biyahe nila mga idol nandito sa ano, sa may Concentrix Building, Ortigas Terminal. So dami pala. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, kung galing kayo ng Guadalupe o Pasay, eh meron naman ano, sumakay kayo ng EDSA Carousel kasi dito yung ano, baba lang kayo ng Ortigas Avenue sa MRT. Baba nyo doon, lakad lang kayo dito sa kabila, then hanapan nyo yung Mega Mall. So makikita nyo agad ito. Ang dami to. Kaganda ng mga ano dito, mga bus. Mga bagong labas ng Alps. Puro Alps lang ang bumabiyahe dito at saka mga modern jeep mga idol. Ayan. So maraming pasahero dito. So kung dito kayo sasakay, di naman kayo magugutom kasi maraming bilihan. Meron dito mga bilihan na ano, mga pagkain. No? Ito may buko nga, nakakamiss pa naman itong bukong to. Kaso ang mahal. <laughs> So ayan, daming tao rito. Maganda na rin. Noon, hindi pa ganito to kalinis. Dumadaan kasi dito noon, nung wala pang pandemic mga idol, dumadaan dito yung mga bus. Hindi pa ganito. So paramihan yung mga bus dito. Ayan.
So mga idol, ito lang yung pasilip muna natin ngayon sa mga terminal. At sa may mga katanungan, pwede kayo mag-comment sa baba, sa comment section. Then, ayun, pasubscribe ng ating channel. So, ayun. Maraming salamat sa iyong panonood. So, hanggang dito na lang video natin. So, maraming salamat.